Yan mga boss, good morning, good morning. Yan, isang mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, darating lang natin dito sa farm 2. No? Dumaan muna tayo dito sa farm 2. O, nandun po sa di mga gamit. O, doon tayo mag-ano ngayon. Baka makatingin tayo doon sa farm 1, yung kamatis. Ayan, medyo tinanghali tayo ng konti. <clears throat> Ayan, ayan yung palay natin. Palay, palay. Si Boss Bunak, oh. Kadarating lang din. Tapos ito yung mga pula <laughs> natin. Na-stress kahapon. Medyo malayo yung ano. Ay, basa pa naman pala yung ano. Ay, inano pa ata ng mga palaka ah. Ah, hindi. Yan, siguro kung 22 tray ito. Ang may tama nito, mga ano, mga dalawang tray. Mga ganito. Yan, mga putol-putol. Yan o. Yan mga boss. Nagkatama. Yan. Nagka ano yung mga tray kahapon doon sa mga pagkadala. Dahil sa kaalog, yung iba tumaas yung tray. Ayan. Pero yung iba may ano, may tama no. Hindi naman na ito itatanim itong mga ganito. May mga tama na yung puno. Maano lang tayo, kabud na lang ano, kabud na lang na natutuyo. Ayan yung mga ano natin, pula. Baka makatanim kami ng ano ngayon. O di na muna tayo magpapandar dito para matiler natin. Boss! Si Boss Bunak nandun. Karating lang din. Balikan natin yung mga nandito na ano, na-expose agad sa araw ngayong maga para di matuyo ngayong maghapon. Madaming na ano sa mga punla natin. Pero mamayang hapon, anin natin lahat yan.
Oh. Tapos na yung bagong taon! Ba? May mga kwitis pa. Ah! What? Supot! <laughs> Bahagya lang ano ah. Bahagya lang tumaas. Yun mga boss, dito na tayo sa Farm 1. Spray tayo ng ano. Ayun, pinandar na lang natin yung makina. Magdadagdag tayo ng tubig. Walang tubig oh. Ito lang naman, saka yung isa na yun. Dadagdagan natin ngayon. Si Boss Andy, tinignan na yung kalabaw. Magano tayo mamaya. Tawag dito. Mag-spray tayo ng, ay tatanim tayo mamaya. Muna natin tong ano, tinatam na natin para mamatay yung damo. Yan, mga boss, tapos na tayo nag-spray. Yan. Ito. Inano lang natin. Tawag dito. Ano lang natin ng konti. Paano lang. Nandun yung mga pula natin. Kaya di natin ganong pinaka-spray. Wala yung mga isda ngayon. Ay, meron. Meron na. Ay, mga silver. Nakalutang. Kalimutan natin dinala yung ano natin, airgun. Yun, mga boss. Kain muna tayo. Ulam natin. Bangus. Daing, tapos Shanghai. Tapos pork steak. Sili na mapahang. Oh. Sarap. May kape. Kape na tayo kanina. Kaya kain na muna tayo. Kain, kain po. Ayan.
Suka. Oh. Suka ito na may ano. May bawang sili. Saka sibuyas. Kain, kain. Ay, kain muna, kain muna. Yan, mga boss. Punta tayo dito sa farm to. Pagpapatuloy na natin yung pag-ano natin dito. Pag-power tiller natin. O si Boss Andy nandun sa kabila. Magpapatubig. Kaya hindi mo tayo nagpaandar ng makina para hindi tumagas yung ano. Tumatagas kasi sa gilid eh. Pinatuyo muna natin. Ay, yung power tiller natin sa gitna. Mainit pala. Ano, kanina medyo makulimlim. Bago tayo umalis to sa farman. Kala ko magtutuloy-tuloy yung pagkulimlim. Pagdating natin dito, uminit. Pero mag-ano tayo, magpa-power tiller tayo. Sobrang init! Kung kailan tayo tumigil, dun umano yung araw. <laughs> Kumulimlim. Ano yata tayo dun? Kung hindi pito yun, walo. Walong tudling. Kaninang nag-ano tayo, kainit. Ngayon sumilong tayo uminom. Biglang kumulimlim. Ay. Ito, yung ano na yun, sa gawin na to, tari naman. Basta may sumobra dito, iano natin yung tari papunta rito. Hey! Yaman. Chalap, chalap! Pahinga muna. Hindi naman bawal magpahinga. Ay. Yung mga punla natin. Hot pot kaneko. Ayan, pag ganyang oras, nakasilong na sila. Pag maaga lang, dahil ganun yung araw, gawi dito sa silangan. Maano sila ng hanggang mga bandang alas 8 hanggang alas 10. Sabi na yung alas 7 hanggang alas 10. Tapos mga 11. Oh, ano na nun. Pag nandito na yung araw, di na ganun. Kahit na nasisinagan sila, hindi ganun ka ano, direkta.
Init. Baka bukas kasi makapagpaandar tayo ng makina dito. Ano siya? Tawag dito. Magkakatagas na naman. Mahirapan naman tayo mag-power tiller. Ayun mga boss. Ayaw umandar ng tiller natin. Huminto kanina. O na ano naman natin yung karburador. Nabaklas na natin. Wala nang dumi. Ayaw. Gusto na ata magpahinga. Try natin ulit. Ayaw. Ayaw. Bahala ka. Gusto mo siguro pahinga muna tayo. Yun, mga boss, nandito na tayo sa farm 1. Ayun, dinala natin yung mga hose para makapagpatubig dito mamaya. Tapos, ano, gumawa na tayo ng pantaldang. Tatanim tayo ng ano ngayon, mga kamatis. Titignan ko nga muna yung ano. Magta-try tayong tumanim doon sa bungad. Kung alin mas maganda. Yung hindi na itataldang o itataldang pa. Yan mga boss. Ganyan lang yung ano natin dito. Ito. Maganda yata, ano na lang. Gaganito na lang natin, oh. Gawak na ano lang siguro. Para pag ano, ipa-power tiller ulit natin yan. Mas maganda yung ano na lang. Malambot naman yung lupa. Kaysa itataldang natin. Yan mga boss. Tinayin natin magtanim. Medyo mainit pa. Para kung baka sakali, madilig natin ng kahit na paunti-unti lang. Kasi kung ano na natin yan, kung titigman kaya natin pagkatanim, baka sumobra pa sa tubig. Didiligan lang kahit na tig isang tabo yan sa ano, kada puno. Hanggat nagpapatubig tayo dito na. Ganyan na lang. Ha? Ano muna tayo? Mamaya na, mainit pa. Try-try lang.
Try, try lang. Ayan mga boss, medyo malamig-lamig na. Alas 2 pasado, mag alas 3. Oh, pwede na siguro tumanim yan. Ano na rin naman, malamig-lamig na yung hangin. Ay. Tatanim na tayo. Tatanim na ng sili. Ay, sili. Kamatis. Kamatis is real. Ito na tayo tatanim ito sa dulo. Sa dulo. Yung mga tama tayo puno. Ano? Hindi na natin may tatanim to. May mga tama iba. Agad tatlo. Nakita natin. Ito, ewan ko kung mabubuhay din to. Ayun, maitim. Try pa rin natin. Hindi na lang natin. May mga tama ay puno ng kamatis. Ano? Ewan ko kung ano to. May mga tama. Parang gatlaba. Dadalang yata. Ba't may ganun? May mga tama ay ibang puno. Ha? Eh siguro. May kitudla po. May kitudla po ng kaliwa.
Lang ako. Mamamatay yung tigwa 1.5 na alaga.
<laughs> Wala. Bukas baka maano natin kahit na may lang, ano lang, may lanit pa naman ako. Lanit na boss. Lanit lang dyan. Pwede na. Pero yung makatubo ngayon boss kahit. Apa, may tayo na yan. May bomba eh.
Yung problema natin, ang rotavator.
Yan mga boss. Ito yung ano natin. Oh, sabi kasi ni Boss Bunak, pumunta tayo kanina. Yan. Bali, 2, 4, 6. 6 na putol, naka dalawang tray. Tapos ito, yung diretsuhan, 2, 4, 6, 7 na. Ewan ko nakakailang tray na kami ni Boss Andy. Yung walang tanim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 pa. Bali 7. Eh ano yun, naitanim na natin kanina. Ayan, coffee break. Break coffee. Ayun na yung natanim natin kanina. 2, 4, 4 pa to. Nakanim na yata tayo. O 5.
Wala rin eh.
Yun o.
Kaya mag-speaker.
Dito na lang muna tayo.
Kape muna tayo. Boss, ala tayo.
Malamig eh. Kaya nagkakape. Umuulan kasi oh.
Umulan na.
Umuulan na Primo. Uy, shout out sa Primo.
Baka naman ano. Ano man tayo? Break time. Break time, break time.
Ay, nakalimutan na gano'n. Hindi ka dadala mo ito.
Wala. Ay natin pa. Hindi pa yun.
Wala na. Soft drink ba? Soft drink. Putan. Tayo.
Okay. Wala nakatikpan niya ba?
Mga 10 bigkis.
Ba?
Ang kaya na ba ng motor mo?
Oo. 10 yung kalabaw ko eh.
<laughs> Sabi kalabaw.
Kaya tigisa silang bigkis. Maga lang yun ha.
Kuha pa
Ito yung hapon.
tanghalian na po nan.
Ay, pag nala na ako ah, saging na lang. Sa tabing bahay.
Yun mga boss. Tapos na tayo nag-coffee break. Ano na tayo. Nagtatanim na ulit tayo. Mag-isa lang pa rin ng apat na rin eh, boss. Wala kay. Sa timas sumobra, konti lang. Na. Yan mga boss. Ayan si Boss Bunak. Nag-aano. O tayo nag-ano nung dalawang alas, apat na tawag dito. Apat. Si Boss Andy nag-ano ng kalabaw eh. Dito. Nagsuga. Yun mga boss. Tayo mong ano tumanim. Ayun. <clears throat> Bali yung pumasok dito na ano, punla. 1C3. Buti pala 15 lang yung kinuha natin. Ano mga kamatis natin. Mga isang linggo lang yan, bawi na yan. Eh, boss Bunak. Yan na lang ata yung pakakain mo, boss.
Oo, wala na akong makuha eh. Ay, matatali sa ano to, sa Sakati, sa television dun, no?
Wala ka bang ano? Karami ko pantali. Bibigyan ka to.
Sobra na to. Pang ano lang to. Pang kaya lang ngayon. O sige boss, no?
Ah, okay na. Kape ulit. Thank you, thank you na. Bukas ulit.
No, no problem.
Bukas magkikita ulit tayo dito. Tayo lang magkikita-kita dito. Ah, tinulungan tayo ni Boss Una. Kaya medyo maaga tayo nangyari. Ay, apat na ano pa. Apat na train niya. Sumobra lagi ni din eh.
Wag eh, di tak sumubra man yung mga metro siguro.
May isang tray na. Sabihin natin isang ano. Oo, mga isang tray. Sabihin natin yun isa. Dalawa. O, tatlo. So sobrang may panghuli pa naman tayo pag ano. Ay. Buti tinulungan tayo ni Boss Bunak. Hindi tayo ginabing nagtanim. Yan mga boss. Tinamnan na rin pala natin to. Medyo maaga pa naman. Ayan, pinatubigan na namin ni Boss Andy. Ayan, nakatanim na tayo ng dalawang tray dito. Apat pa yung ano natin. Ayan, pinatubigan lang natin. Tapos ayan, nakatanim na tayo ng dalawang tray. Ayan. Paano lang natin ng konti ito. Patutuyin natin ng konti. Medyo maaga pa naman kaya ayan, tumanim na tayo. <clears throat> Ayan, dalawang tray pa yung pula natin. Yun, boss, tapos na tayo tumanim. Ayan, bali tatlo't kalahati na ano dito. Ayan, may kalahati pa tayong panghulip. Hindi naman natin sa masasabing perfect lahat yan. Ayan. Malanggam! Langgam, langgam! Saan mo tayo? Gugas. Malanggam. Yan, mga boss. Ayan, ano natin. Wala na naman tubig yun. Ayan. Magpapauwi na rin kami ni Boss Andy nito. Mag-aalas 5:30 na. Dati alas 5 pa lang, wala na yung araw. Ayan. Mag-aalas 6, nandiyan pa. 5:30. Ano natin. Mag-spray tayo ng pang-insekto bukas. Marami na tayong nakakitang uod. Bukas pang ano natin. Pang-insekto. Insecticide, pesticide, saka fungicide. Ang gagamitin natin gamit bukas. Yung 4 na hektarya na to. O, maaga na lang tayo, makapananghali. Baka makalipat tayo doon sa kabila. Makapag ano tayo. Makapag power tiller tapos makapagpatubig na rin doon. O, paano mga boss? Dito na lang muna namin siguro tapusin na lang Boss Andy ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta. At pagsubaybay kay Boss JJ. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Yan, shoutout nga pala kay Boss Bunak. Kung di tayo tinulungan kanina. Ayan, hindi tayo matatapos. Yan. Masakit ang lakad.